Partner Sol, muli nating binalikan ang isa sa mga batang tinulungan ng i-Abante Mo na si Charles Jarel Banut. Siya ay na-diagnose na may optic nerve atrophy na naging dahilan kaya't ang kaliwang mata ay tuluyang nabulag sa murang niya sa kanang mata. Nais ni Charles na maisalba ito para kahit paano ay makapamuhay siya na normal at matupad ang pangarap niyang makapagtapos ng
Samantala, nito lang pong na Nobyembre 11, sinamahan ng i-Abante Mo si Charles sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center para sumailalim sa Magnetic Resonance Imaging o MRI. Inirekomenda ito ng mga doktor para malaman ang kondisyon ng mata ni Charles at kung ano ang susunod na procedure na gagawin para
Ito nga, no, Ma'am Rachel, huwag po kayong mag-alala kasi po eh, isa po ang i-Abante Mo at marami pa po, no, na talagang handa pong magkapit-bisig na iaabante po ang itong pinagdadaanan niyo po, no, na di pangkaraniwang suliranin para po sa anak niyo na si Charles at wag po kayong susuko, Ma'am Rachel.
Opo.
Ma'am Rachel, ano pong masasabi niyo kay Charles?
Opo.
Ano pong mensahe niyo sa inyong anak?
Sana hindi siya mawala ng pag-asa.
Ayan. GCash number, Ma'am Rachel, pwede ba nating sabihin on air para nang sa ganun, eh, baka may